Hello guys! For today's video, wala nang intro. Ayan po, magluluto tayo ng simple ngunit mapapa extra rice ka dahil magluluto po tayo ng simpleng pata tim. So ayan guys, yung aking pata kanina ay pinakuluan ko na, pinalambot. Syempre, nilagyan natin yan ng asin, paminta para naman nanunuot na yung lasa. So eto, magigisa na tayo ng bawang. Syempre mga B, inuuna ko na yung bawang, hindi na yung sibuyas. Dahil talagang nagtampo, ta, nagtampo sa atin ng sibuyas. O, diba? May mapaganon. So, yan, i-golden brown natin sila parehas. O, diba? Dahil uh, mas mabango pagka golden brown na yung ating bawang at sibuyas. Yes, mga B, magluluto po ako ng ganyang pata tim, na simpleng pata tim dahil ilang araw na lang Pasko na. Sabi ko sa mga anak ko ay unti-untiin dahil hanggang Pasko na namin yan. O, di ba? Para tipid-tipid. O, siya, ayan, isusunod na natin yung ating pinalambot na karne. So, ayan, nagmamadali silang lumabas sa kasirola dahil medyo isasangkotsa pa natin ng konti yan. Pero mga B, malambot na malambot na yan. Kaya sigurado mapaparami talaga tayo ng kain nito. So guys, di ba, malapit na ang Pasko, kailangan nating uh, magbigayan, mga ganun ba, di ba guys? So ayan, so isasangkutsa natin siya ng very very light. O napaka ano na po yan, sobrang lambot na niya. Kaya naman, ah, madali na natin lulutuin ngayon yan. So maglalagay na rin tayo ng toyo. Kutob-kutob na lang ang ating toyo mga B. Siyempre, ayan. Siyempre, maglalagay din tayo ng liquid seasoning. O, diba? Masarap po yan, ang liquid seasoning. So, dapat po oyster, pero yan na lang ang aking nilagay para naman ah, balance na din yan. O, siya, ayan. Ganyan-ganyan lang. Tapos, naglagay na tayo ng isang latang pineapple juice. O, diba guys? Napakasarap po niyan. Tapos, maglalagay rin tayo dyan ng pineapple chunk. O, saan ka pa? May pineapple juice, may pineapple chunk. O, diba guys? Siyempre, yan ay palalambutin pa rin natin ng onte para naman maluto ng husto yung pinya para naman masarap-sarap. O, ayan, naglagay na rin akong buong paminta. At syempre, maglalagay na rin tayo ng uh, mga tatlong kutsara lang ng asukal for balancing, sabi nga. Pero syempre, mamaya-maya ay, uh, ay ito na nga ang importante, yung bulaklak ng saging. O, di ba guys, yan ang magpapasarap ng ating patatim. At syempre, yung pinagpakuluan kanina, hindi ko tinapon. Ilalagay na rin natin yan para naman um, maraming sarsa. Pero syempre, kailangan tuyo. So, ito na nga guys. O, di ba? Medyo tuyot na, natutuyo na siya. Kaya kailangan natin tikman para naman ma-adjust natin ang lasa. O, di ba guys? Titikman na natin yan.
So, ayan, lalagyan natin ng asin yan dahil medyo matabang. And then, maglalagay na rin po ako ng konting asukal pa rin dahil uh, hindi po po ako satisfied sa kanyang tamis. Pero nasa sa inyo rin po yan kung gaano katamis ang gusto nyo. Pero sa akin, medyo matamis ang gusto ko. So, ayan guys. Oh, wala nang tubig yan. Oh, konti na lang. Pero, uh, maglalagay din po tayo ng konting corn, cornstarch para naman medyo lumapot-lapot ng konti. Mga isang kutsara lang naman po para naman hindi naman masyadong malapot. O, oh, diba guys? Ayan na. So, syempre, ah, unti-untiin talaga natin to dahil Pasko na. Pang Pasko na namin to. O, diba? Pero syempre, charis lang. O, ayan. Medyo marami-rami na rin yan. O, diba guys? So, tama na yung tamis, tama na yung alat. Kaya naman, ah, kakain na tayo dyan. At syempre, mapapa-extra rice na naman. So, ayan, hahanguin na natin. So, ayan, diba guys? Ang lambot niyan, mga B. So, kahit na simpleng patatim lang yan, ah, okay na okay na rin yan, diba? O, siya, ito. Magsasandok na tayo dahil kakain na ang mga person. So, mga B, gayahin nyo na rin yan. Simpleng-simple lang, diba? O, siya, maraming maraming salamat po. Bye-bye!